Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon gumawa ng mayonnaise dahil nga napanood ko sa dati kong vlog na itlog at mantika lang pala yung kailangan para makagawa nito.
Wala lasa!
Nanonood nga lang talaga ako ng mga vlog ko dati nang nakita ko nga na gumawa na pala ako ng mayonnaise noon.
Gumamit.
Gumamit nga lang talaga ako dyan ng itlog at mantika pero ayan nga nakagawa na agad ako ng pampalaman.
O di ba
Dati pa lang sobrang dami ng alam ni Eryan. Kung noon nga ay gumamit lang talaga ako ng blender, ngayon nga ay meron na tayong pang mixer sa mayonnaise.
Hoy, hindi mo kaya nagle-level up siya.
Hindi ko pa nga talaga ito nagagamit kaya naman ayan saktong-sakto din sa paggawa natin ng palaman. Pero ayan natambak na nga to kaya naman syempre kailangan muna nating hugasan.
Pero
Hindi ko nga alam kung anong tawag dito pero ayan panghalo lang din naman siya. Ang kailangan nga lang pala nating ingredients ngayon ay itlog at mantika. Pero ayan sasamahan na rin natin siya ng kalamansi at mga pampalasa. Noon nga talaga ang gamit kong pampaasim ay lemon pero ngayon ayan kalamansi na lang.
o di ba
Imbis na pataas pababa. Maglalagay nga lang rin pala ako ng isang itlog dahil nga hindi naman natin kailangan ng marami. Nabasa ko nga rin pala sa comment section ko na nahati yung idea ng mga manonood.
ang sabi
Sabi nga ng iba ayoko lang ilalagay, ang sabi naman ng iba ay yung puti lang daw, o di ba ang gulo. Ang dami ko na nga problema ba talagang dumagdag pa to kaya naman ayan sinama ko na lahat ng itlog. Maglalagay na nga rin pala ako ng kalamansi pero ayan syempre hiwain na muna natin bago natin ilagay.
tinanggal
Tanggal ko na nga rin yung buto dahil hindi naman yan kasama sa ingredients natin for today. Yung dati ko nga gawang mayonnaise ay medyo matabang kaya naman naisipan kong lagyan ng mga pampalasa.
tapos
Tapos ayan syempre para nga mabuo na tong mayonnaise natin ay nilagyan ko na nga rin ng mantika.
iba
Iba-iba nga rin yung nilalagay nilang mantika pero ako nga cooking oil na lang yung nilagay ko. Huwag na kayo magreklamo ba ganyang mantika rin yung nilagay ko noon. Hala! Sinaksak ko na nga rin pala tong mixer para nga mahalo na tong mayonnaise natin. Kung nung vlog ko nga noon, nilagay ko lahat ng mantika, ngayon nga ay unti-unti ko lang para nga maganda yung consistency niya. Hindi nyo kaya ba may natututunan si ate girl? Nung mga unang paglalagay ko nga ng mantika at paghahalo ko nga, akala ko nga ay mag-fail dahil nga hindi pa rin nagiging thick yung consistency niya.
dapat
Dapat nga raw kasi thick yung consistency niya para nga masabing mayonnaise talaga yung kinalabasan. Ay parang binating itlog lang yung kinalabasan nung sa atin.
ay
Nag-add nga lang talaga ako ng nag-add ng mantika para nga kumapal pa yung consistency niya.
tapos
Tapos yung mga ibang araw na gumagawa nito ay minamano-mano lang nila yung paggawa ng mayonnaise.
imagine
Imagine ba ako nga may gamit-gamit ay nahihirapan pa sila pa kayang naghahalo ng mano-mano. Ginagawa raw nila yun sa school pero ako nga hindi ko naranasan yun, baka tulog ako nun be. Chiris! Ayan, tinutuloy-tuloy ko nga lang talaga yung paghahalo hanggang sa makita ko nga na maganda na yung consistency niya at makapal na. Pero ayan, para pa nga rin siyang liquid kaya hindi natin tatantanan yan hanggang sa maging thick na yung consistency.
pero
Walang susuko sa pamilyang to, be. Huy! Add nga lang talaga ako ng add ng oil tapos halo lang ng halo.
no
Nangawit na nga talaga si ate girl dyan, reklamador pa naman yan. Hala! Hindi na nga mano-mano yung gawa niya, nangangawit pa. Ayan ba, ngawit na ngawit siya, kala mo naman talagang kinawawa. Pero ayan, sa kakareklamo nga ni ate girl, naging thick naman na yung mayonnaise natin. Inubos ko na nga talaga yung mantika namin para lang dito.
Hindi ko nga talaga alam kung itlog at mantika nga lang ba talaga yung paggawa sa binibili nating mga mayonnaise. Pero sana wag naman no kasi parang anlansa niyang tignan. Yung kulay nga niya sa camera ay medyo yellowish pa, pero yung kulay nga niya sa personal ay medyo pinkish. Huwag ka talagang papalin lang sa camera, be. Medyo watery pa nga talaga yung consistency niya, kaya naman naisip ko na ilagay na muna siya sa ref. Tapos ayan, nung inilabas ko na nga ay medyo naging thick naman na siya.
Ito na guys, yung ginawa kong mayonnaise. Ba't parang mukhang multo? Nilagay ko siya sa ref. Tapos, ang ganda ng consistency niya! Oh my God, ang perfect. Gan yung kulay niya, para talaga siyang mayonnaise. Di ba ganyan yung kulay ng mayonnaise? Yes. Ayan. Titikman natin kung masarap. So, bumili ako ng patong para malaman natin kung masarap ba talaga. <coughs> Medyo nakakadiri siya kasi ano, ako yung gumawa. Kaya, <coughs> buksan natin to. Tikman mo ba? Dali mo mag-B S. Dinahandaan ko lang yung paglalagay ng mantika para yung consistency niya. Kasi nagbabasa ako ng mga comments, comments dun sa latest, latest, dun sa dati kong vlog ng mayonnaise. Kaya, yung amoy niya, wala siyang amoy. Amoy refrigerator siya. Tapos, spread na natin siya dito. Diba? Para talaga siyang mayonnaise. Mayonnaise nga. Ayan o. Tapos yung color niya para siyang pinkish na ano, white. Nilagyan ko rin naman siya ng mga pampalasa kaya feeling ko masarap. Mm. Mukha siyang masarap. Ay! Tikman mo, be. <coughs> Tikman mo kung anong lasa. Tumulo. <laughs> Ano lasa?
Wala lasa! Ate!
<laughs> Anong lasa?
Wala lasa!
<laughs> Bakit? <coughs> Baka, baka kailangan pa niya ng asin. <laughs> Wala nga talaga siyang lasa. Hindi ko na siya titikman kasi wala pala siyang lasa. Okay, at least nagmukha siyang mayonnaise pero wala nga lang lasa. Nalagyan lang to ng asin eh. <laughs> Nalagyan lang ng asin to tsaka ng paminta. Sayang yung pagong. Ano, hindi masarap yung mayonnaise. Hindi masarap yung mayonnaise na Eryan, be. <laughs> Ba't nung nakaraan masarap?
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!